Yo, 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 what's up mga boss? The more you hit, the more you love. Maniniwala ba kayo niyan mga boss? Ako parang nag-iisip pa ako mga boss. Pero dahil dito sa video na ito, aba, teka, masasabi ko baka totoo ito mga boss. Pero bago ang lahat, siyempre mga boss, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, ano pang hinintay mo? I-subscribe mo na yan kasi bakit mga boss? Ako yung kaibigan mo totoo na talagang hindi mangiiwan sa inyo. Okay, pag-uusapan natin. The more you hate, the more you love. Ikabaga, tinuod gani mga boss. Pero para sa imo ha, ambot lang oy para sa kuha, pero tanawon sa nato nga video mga boss. Ana.
Nagkakapera na ng anak ko. Baka sabihin mo, peke yun ah. Oh. Hindi yan peke mga kasumba. Salamat Casimero. Salamat Saul Sanchez. Peace out.
Oh, Sumbag TV ha, Pumaldo mga boss, Pumaldo. Kilala natin si Sumbag TV, dating kaibigan ni Casimero. Ngayon, nag-turn in doon sa pagiging <laughs> basher. Hop, hop, Sumbag TV ha, wag, putay na, wag mo akong ano, wag mo sirain YouTube ko. Tangina, kaibigan na tayo. Oo, courtesy sa kanyo, sa yung YouTube na yan, ha, courtesy. Akala ko mga boss, ang mga ano lang, talagang sumusuporta lang kay Casimero, naniniwala sa kanyang kakayahan, ang nanalo doon sa kanyang huling laban dito kay Sanchez mga boss. Pati rin pala yung mga hater, oo, pati rin pala yung mga nagko-question sa kakayahan itong si Casimero na manalo kasi nag-overweight siya mga boss, di ba? Pero nakita natin, nagpapasalamat pa nga itong si Sumbag TV mga boss dito kay Casimero at saka siyempre kay Saul Sanchez. Kasi hindi mangyayari ang kanyang panalo kung wala din si Saul Sanchez mga boss. Di ba grabe? Uy, ba ano naman dyan? Uy, Sumbag pa. Hingi naman ng balato dyan. <laughs> Hindi, joke lang, joke lang, lang. Bali, inaabot ko lang sa inyo yung balita mga boss na hindi lang pala yung mga supporter at saka naniniwala kay Casimero na manalo sa laban niya kay Sanchez. Pati din pala yung mga tao na mga matawag nating nag-hater kay Casimero mga boss. Kasama na dito si Sumbag TV. Nanalo siya. Congratulations sa kanyang panalo. Dito si Sumbag talagang pak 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 pak. Kamo, maniwala na mo. Doon na mo. The more you hit, the more you love. Sana all. Sumbag lang malakas. <laughs> I love you, Sumbag. Yun lang mga boss.